Okay, wala siyang pangalan. Tanong from YouTube channel, ano pong gagawin ko sa minasa ko? Hindi umalsa. Madami na po ang yeast. Itatapon ko na po ba?
Okay, kung may kaso tayong ganyan, uh, walang pangalan naman siya, no? Kung may kaso tayong ganyan, halimbawa namasa natin, basta wala lang palaman ng ating ginagawa, halimbawa buns, tasty, kahit sa pandesal, pwede pa natin yung gawa ng remedyo. Kung mapapansin nyo, halimbawa, uh, ang inyong yeast na ginagamit, kung marami ng yeast, hindi pa rin umalsa, maaring kupas na ang yeast ninyong ginagamit, hindi nyo lang yan na-test siguro. O kaya, sobrang tamis ang inyong uh, timpla. Baka nagsobra, nadoble ang inyong asukal, hindi nyo lang napapansin. Kaya binabanggit ko talaga dito na matuto tayong tumikim man lang kahit konti sa ating uh, minamasa, ano man tinapay yan, para dahil dyan, pag nasanay tayo, pag may kulang tayo sa ingredients, alam na natin ang ang dapat nating gawin. Yung tinapay na yon, pwede pa, halimbawa, buuhin nyo ulit. Kailangan malinis lang, tanggalin nyo halimbawa may dumi, buuhin nyo ulit. Halimbawa, kung bigyan ko kayo ng ani, kung anim na kilo ang inyong ginawa, tapos hindi umalsa sa nasabi nyong oras, patayin nyo ulit, maglibadura po kayo ng kahit one fourth or uh, two cups, okay, na flour. At uh, kung sa anim na kilo, pwede na rin kayong maglagay dyan ng sixty to eighty grams. Okay, o gawin nyo ng eighty grams kasi panghalo nyo lang naman. Ilibadura po ninyo at yun po'y uh, masahin po ninyo sa katamtamang lambot lang, mag-add kayo ng flour. Yun ang idagdag po ninyo doon sa ihalo ninyo, eh, mimix nyo ulit. I-roller kung may roller kayo, spiral mixer kung meron. Kung mano-mano naman, paghirapan nyo talaga yung masahin ulit. Kasi yun lang ang tanging dahilan para mag-aangat ang inyong nagawang tinapay na hindi umalsa. Pero nasabi ko pa, tikman nyo muna kung ay sobra sa tamis, nadoble ang asukal na inyong nilagay. Ngayon kung wala namang asin yan, ay talagang ang bilis umalsa niyan pag uh, niluto nyo na or nasa molde na, nagkaroon na ng bewang at lumalalim na po yung gitna, konting galaw lang. So ganun lang talaga ha, kung uh, meron tayong ganyang kaso, uh, huwag tayong magpanik, huwag nating itapon. Uh, magkaroon tayo ng uh, isip na kanino ko kaya ito itanong, kanino ko, sino kaya makakatulong sa, sa akin para ma-revive ko yung ganitong problema. Sayang naman yung mga ingredients. Di ba ni mag-add ka ng konti, wag lang yung masayang lahat ng inyong minamasa. Okay, maraming salamat. Follow for more.